Alam mo ba kapatid na meron kang mga bagay na hindi mo dapat ginagawa sa lalaking mahal mo? Ito yung mga bagay na kaya mong iwasan, iwasan mo. Dahil malaki ang magiging impact nito sa relasyon nyo. Kung interesado ka malaman kung ano na itong mga bagay na to, tara kapatid, pag-usapan natin yan. Just keep on watching. Hi, I'm Garry Opimo at gumagawa ako ng mga videos na katulad nito para matulungan ka na maging best version ng sarili mo at maibigay mo yung best self mo, syempre, sa taong mahal mo. Kaya kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please consider liking this video. Hit the subscribe button and the notification bell para lagi kang updated sa mga videos na katulad nito na i-upload pa natin sa hinaharap. Ang unang bagay kapatid, na kapag ginawa mo sa lalaki, hindi magiging maganda ang resulta nito sa relasyon nyo, ay yung tinatanggal nyo yung boundaries nyo sa isa't isa. May mga bagay ka na ayaw mong ginagawa sa'yo ng taong mahal. At once na gawin niya sa'yo yun, para sa'yo disrespect yun, di ba? Siyempre, yung taong mahal mo, may ganyang ding bagay. Kapag ginawa mo sa kanila, maiisip nila na dinidisrespect mo rin sila. Yun yung tinatawag na boundaries, di ba? Once na i-abandon mo yan, once na lagpasan mo yan, tapakan mo yan, iwanan mo yan, kalimutan mo yan, hindi maganda magiging impact yan sa relasyon nyo. Kapag na-overlook mo yung boundaries na yan. Kaya hanggat maaari, iwasan mong kalimutan yung boundaries na hindi mo dapat nilalagpasan, hindi mo dapat tinatapakan. Dahil kung mahalaga sa'yo yung respeto sa'yo ng partner mo, mahalaga rin para sa kanya yung respeto mo sa kanya. Ikalawa, wag na wag mo siyang gagawing buhay. Diba? May mga kataga nga na yung partner ko yung buhay ko. Diba? Siya yung mundo ko. Huwag mong paparamdam sa kanya yan. Once na maramdaman yan, magiging complacent siya. Magiging hayahay siya sa relasyon niyo. Yung tipong hindi ka niya na ipaglalaban, hindi ka niya na poprotektahan, hindi ka niya na bibigyan ng too much care tulad ng pagpaparamdam niya sa'yo dati. Diba? Kasi kampante na siya sa pagsasama niyo. Siyempre, ayaw naman natin ng ganung pakiramdam, di ba? Marami ang mga tao na umiiyak dahil dyan, di ba? Na yung partner nila, parang wala nang pakialam sa kanila. Yun ay dahil ginawa mo silang mundo. Naramdaman nila na kahit anong gawin nilang masama sa'yo, hindi mo sila iiwan kasi sila yung mundo mo, di ba? Sila yung buhay mo. Never make them feel like that, kapatid. Para they keep on chasing you. They keep on wanting you, di ba? At ang ikatlo, wag na wag kang maghahabol kapag ka lumayo sila sa'yo. Isa pa yung trap, kapatid. Kapag ginawa mo yan sa isang tao, kahit kaibigan mo yan, sa boyfriend mo, o sa asawa mong lalaki, kapag naisip niya na lumayo o naging distance siya sa'yo, wag na wag ka maghahabol. Once na ginawa mo yon, mababa yung tingin niya sa'yo. Magiging mababa yung worth mo para sa kanya. Mapipil nga niya yung ikalawang sinabi ko na hindi mo siya kayang bitawan, which in turn, magiging complacent siya sa relasyon nyo. Ayoko mangyari sa iyo, okay? Kaya never ever do this. Ikaapat, wag na wag mong susubukang ayusin siya, di ba? Ikaw, anong pakiramdam mo kapag ka Tinatama ka ng partner mo kahit alam mo sa sarili mo kung ano yung tama, di ba? Hindi okay sa pakiramdam mo yon. Ganon din yung partner mo. Never ever try to fix them. They are broken for a reason, ba? And sila yung makakagawa, makakapagpahilom ng sugat nila. Instead, try to help them fix themselves. Okay? That's a healthy relationship tips. Ang ikalima, huwag na huwag ka masyadong mag-i-invest sa kanya. Yung tipong sa kanya mo na binigay lahat-lahat. Wala ka nang tinira sa sarili mo. Palagi ko sinasabi sa mga videos ko na lagi kang magtitira kahit 5% lang para sa sarili mo. Para kapag ka nawala yung taong pinili mo, mali yung taong pinili mo, meron ka pang 5% na tutulong sa'yong bumangon kapag nawala sila sa'yo. Okay? Now, if nag-over-invest ka sa isang tao, ano mangyayari? Hindi lang 100%, 200% pa yung naibigay mo. Paano kapag maling tao yung napili mo? Paano kapag hindi pala sila yung tamang tao para sa'yo? Iniwan ka nila sa ere. Ano mangyayari sa'yo? Magtira ka ng pagmamahal sa sarili mo. Lagi mong tatandaan na hindi mo maibibigay yung pagmamahal na deserve matanggap ng mga tao sa paligid mo. Kung ikaw mismo, hindi mo naramdaman yan inside you. I hope nabigyan ko kayo ng insight, ideas o tips dito sa video na ginawa ko ngayon. If nabigyan ko kayo ng insight, ideas and tips, please help me share this to your loved ones na posible rin natin matulungan ng video na to. Para nakatulong na kayo sa kanila, nakatulong na rin ako sa kanila. Sa lahat ng OFW viewers natin at sa mga viewers natin dito sa Pilipinas na walang sawang nanonood, sumusuporta, palagi nakatune in sa bawat video na ina-upload ko. Maraming maraming salamat po sa palagi niyo panonood at pagsuporta. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please consider liking this video. Hit the subscribe button and the notification bell para lagi kang updated sa mga videos na katulad nito na i-upload pa natin sa hinaharap. So, hanggang dito na lang mga kapatid. Maraming maraming salamat ulit sa panonood. I hope to see you all on my next vlog. Ingat ka dyan palagi kapatid. May God bless you and always protect you. Peace.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will.